Hello, hello ka-chubs. Ayan, nagluto ako ng chicken nuggets. Bali, sa aking sariling version yan. Yung sausawan ko, ano yan, yung mayonnaise na merong ketchup. Pero kung gusto nyo naman ng sweet and sour na ketchup, pwede rin. Kung gusto nyo naman lunlun lang na ketchup, pwede naman. Bali, depende na lang yan sa panlasa ninyo ka-chubs, kung anong gusto nyo. Ayan. Hindi lang pormang chicken nuggets yan kasi hindi naman yan pantinda. Ano lang yung binilog-bilog ko lang yan, ganyan. Tapos pinalapad. O, basta chicken nuggets yan. Kasi ang chicken nuggets na literal, kwadra-kwadrado. Ayan, hayaan mo ng ganyan yung forma niyan. Basta chicken nuggets yan. <laughs> Kasi pag nagsasawa na yung mga anak nyo sa adobo, tinola, ganyan, di ba? Bet na bet na mga kids yan, ka-chubs. Kasi alam nyo naman, ang mga bata, di ba? Mas gusto nila yung pag sinubo nila, wala nang tinik. Ganon, yung hindi na sila maghihimay-himay pa. Oh, ayun lang ka-chubs. Good morning, good morning. Ay, tanghali na pala. Tanghalian na pala tong ulam. Ayun lang. Good afternoon, good afternoon. Thank you for watching.